Introducing strokermoves.tv Philippines.
Dito, ito po, ano permit nyo to?
Sir, meron na po yun.
Sir, gusto ko lang ilinaw ha. Simula't simula, nagsimula ako dito, hindi kayo pinahihirapan ha. Wala kami, may kontrata pa kayo sa city, walang problema. Walang problema. Pag nagbibid kayo sa city, walang problema. Kayo manalo, go, walang problema. Hindi kayo hinaharas, hindi kayo pinahihirapan. Pero, nagtataka ako sa inyo.
Opo, sir, nagko-comply.
Kasi, di ba triple A kayo?
Quad A po.
Quad A, o hindi lang pala triple A, quadruple A pala kayo. Kayo isa sa pinakamalaking contractor sa buong buong Pilipinas. Sa sarili ninyong syudad, hindi kayo makakuha ng permit. Bakit ganun? Ito, pare, ano permit niyan?
Meron na po, sir. May building permit po.
Ano nga ang permit? Meron building permit. Ilang floors yung in-apply ninyong building permit?
For,
Ilang floors yan, pare?
sir, ito na rin for ano na po, yung pang ano na,
Ano una? Permit o construction?
permit. May permit na po.
Oh.
May building permit.
So, kukuha ka ng permit na 4 floors, tapos magtatayo ka ng 3, 4, 5.
Hindi, sir. Ito, yung
Boss, hindi yan 6 stories ba yan? 7?
5 lang po, 5.
Oh, pero yung permit nyo, 4.
Yung ano, sir, for ano na, for ina-apply na namin yung pang fifth kasi ano lang po, renovation.
So walang permit yung 5th floor niyan.
Opo, wala po.
Oh, malinaw ha, sinasabi niya, walang permit yung 5th floor. In-applyan nila 4 floors. Itong building pa lang po ito, hindi pa kasama itong mga to. Bakit ganun ang nangyari?
Sir, ito, <laughs> ina-apply na po namin, sir. Ano, yun nga po.
Pero, pare, compliance ka, dapat marunong ka.
Opo.
Ano una, permit o construction?
Permit po muna, sir.
Ano na una, permit o construction?
Construction.
Familiar ka sa building code? Compliance officer ka?
Yes po.
Anong offense po yun? Di ba criminal offense yun?
Yes po.
O, so, ngayon, kailangan ko kayo kasuhan, kundi hindi ko ginagawa trabaho ko. Ito, may permit na to, wala.
Ongoing na po, sir. Ito po, actually.
Ano una dapat, pare?
Permit po.
Construction o permit?
Permit po.
Dito, ano na una? Construction o permit?
Construction.
Oo, malinaw ha. Wala akong, di natin hinaharas do. Lumalabag kayo sa batas. Sana makarating naman sa mga owner. Sino ba owner nito?
Sir, Pacifica Discaya.
Discaya. Pakisabi naman, di ko sila kilala ha. Wala akong, hindi ito personal.
Opo.
Pero, nakailang sabi na kami. Nung una naman, nagsasabi kami ng maayos. Nagno-notice kami ng maayos. Pinapatawag namin kayo ng maayos. Ba't ayaw niyo tumigil? Kitang-kita na ang sarili kong mata. Ongoing yung mga construction, pati dun sa kabilang lote. Wala kayong mga permit. Bakit?
Sir, ito po.
Nahihirapan ba kayo sa obo? Kasi kung nahihirapan kayo, may humingi ba sa inyo ng lagay?
Wala po nga.
Wala naman. Kung meron, sumbong nyo sa akin, di ba? Kami may kasalanan nun. Sumbong nyo, aaksyonan ko yan.
Yes po.
Pero, ito, anong dahilan?
Hindi mo alam. Sino kaya makakasagot sa akin?
Ito.
May project manager po.
Mayor, good morning.
Ay, yung project manager.
Oh, sir, narinig niyo ba yung sinabi ko sa kanya?
Yeah, na po ako.
Bakit po ganun ang ginagawa ninyo?
Ang alam
Sir, bilang quadruple A contractor, alam niyo ang lahat ng batas, alam niyo ang lahat ng proseso. Bakit hindi po kayo sumusunod?
ko, sir, bali, ano na ng boss namin, inaayos namin ngayon yung permit.
Sir, kung anong tinanong ko sa kanya, yun din po tatanungin. Pakilala muna kayo, sir.
Harvey Solano.
Ano po kayo, sir?
John Harvey Solano.
Engineer po kayo?
Peninsula po.
O engineer pa kayo, dapat kabisado niyo ang lahat. Sa batas po, ano po ang una? Construction o permit?
Permit.
Permit. Dito po, fifth floor natin, ano po na una? Construction o permit?
Sir,
Construction ang nauna. Dito po, sir. Ano po na una? Construction o permit?
actually, may ongoing, pero ongoing din po yung aming
Nasaan yung permit?
Ito po, sir, ina-apply.
Alam ko, sir, kung
Hindi apply.
Ngayon na, ina-apply.
hindi pa rin.
Actual permit ang pinag-uusapan natin. Sir, ganito po. Kung nag-apply kayo ng permit at nagkaroon kayo ng problema, pinahirapan kayo, mali yung proseso namin, sumbong nyo sa akin, ako mismo ang gagawa ng aksyon. O kaya kasuhan nyo kami kung may mali talaga. Walang problema doon. Tama po yun. Pero, wala naman problema, ayaw nyo lang sumunod sa batas, ay may problema tayo, sir. Hindi naman po pwede yun, engineer. Kasi malinaw, malinaw, malinaw. Una, ang permit sa construction. Failure to comply, failure to get a permit bago mag-construction, hindi lang po yan basta bawal. Criminal offense po yan. Krimen po yan, sir. Bilang engineer, alam nyo po yan. Hindi po ako nag-iimbento dito, alam nyo po yan. Ngayon, inaamin nyo sa akin na yung construction ng fifth floor hindi kasama sa permit ninyo. Ang construction sa buong lote na ito, walang building permit. Construction dun sa kabilang lote, wala ako nakikita ng building permit. Kasi dapat nakapaskil po yan. At inaamin ninyo na under process pa lang po siya.
Sir, ito pong dulo, ano pa lang po, demolition permit meron na po yan.
Demolition permit. Eh, pero ito, construction, di naman demolition lang yan.
Yung parking, yung parking.
Yung parking meron na rin po.
Meron na ba?
Eh, yan ang hindi ko maintindihan, engineer. Kasi quadruple A kayo. Hindi naman namin kayo pinahihirapan. In fact, sabi ko nga kanina kay ano ninyo, compliance officer, may kontrata pa kaya kayo sa LGU. Tanungin niyo yung mga gumawa sa rainforest, may kontrata kayo. Walang problema. Hindi namin kayo kinakaaway, hindi namin kayo hinaharas. Kahit na yun yung laging sinasabi ng owner ninyo, hindi totoo yun. Ang problema, hindi kayo pati yung mga waiting shed, wala naman permit yun eh. Illegal yung ginagawa ninyo. Kung legal kayo, walang problema. Kaso illegal yung ginagawa ninyo. Criminal offense ang ginagawa ninyo. Kaya may problema tayo. Naintindihan po ninyo, engineer? Makakarating po ba sa owner natin?
Yes, sir.
May meeting sila Yung owner dahil sa wala na.
Oo, wala namang problema eh. Kaso gumagawa kayo ng illegal. At hindi ko talaga maunawaan kasi bilang quadruple A contractor, bakit naman sa madaling i-comply, hindi nyo pa i-comply? Hindi ko maintindihan talaga. Ano kaya ang dahilan? Nasanay lang talaga na gano'n?
Ah, hindi naman po, sir.
Oh.
Kasi yung ano, mga revisions po kasi yung plano, dun po kasi talaga nagtatagal. Kaya hindi po namin
Revision ng plano, eh wala pa nga, nauuna yung construction nyo sa application eh. Wala naman excuse. Papagawa ako ng 4-story building. Kukuha ako ng permit, 4 stories. Okay naman. Tapos i-construct ko 5, 6 floors. Ano yun? Kailangan sumunod tayo sa batas. Lalo na ang malalaki dapat sumusunod sa batas. Tama excuse eh. Hindi naman mahirap. Negosyo niyo yan eh. Buti kung iba yung negosyo ninyo. Maintindihan ko ba, baka hindi kabisado. Paano hindi nyo kabisado, quadruple A contractor kayo? Tapos, gagamitin nyo sa politika. Sasabihin nyo, hinaharas, hinaharas. Hindi. Sumunod tayo sa batas. Kahit kaibigan ko pa yan, kahit sarili ko pang pamilya yan, pag hindi sumusunod, kailangan mag-comply. Ayaw mag-comply, matigas ang mukha, kakasuhan namin. Ano gusto niyo mangyari ngayon?
Ah, sir, magkukulit. Pinapatigil po namin lahat.
Patigil namin po muna yung construction.
Eh kung hindi ko papapuntahan, kung hindi ko papuntahan mismo, hindi pa kayo titigil eh. Kasi napapuntahan ko na to. Pero kita ng sarili kong mata nung dumaan ako, may gumagawa. Kahit ako mismo tumistigo sa korte, okay lang. Hindi ko talaga maintindihan. Sana makarating sa owners natin.
Yes, sir. For sure.
Kasi pinahinto na kayo eh. Hindi pa rin kayo huminto. Una, hindi nyo nire-respeto ang batas. Huwag na ako, huwag niyo akong yanon. Ako hindi ko kailangan na respeto ninyo, pero respetuhin yung batas. Pangalawa, ang pamahalaan natin. Kasi may notice na eh. Nasabihan na kayo. Buti kung patulog-tulog kami, hindi namin pinapansin. O sige, ibang kaso yun. Pero hindi. Sinabihan na naman kayo. Anyway, yun muna. Sana makarating sa owner natin. Tayo, wala tayong pinahihirapan. In fact, ako na nagsasabi, kung magkaroon kayo ng problema sa building official, kung lehitimo, legal, kumukuha kayo ng permit, nahirapan kayo, ako mismo tutulong sa inyo. Pero huwag kayong gumawa ng illegal. Maayos naman naunawaan niyo po, ano?
Ito.
Sige, maraming salamat po. Sige, thank you, thank you.
Thank you, Mayor.
Thank you po.
At ayan mga kaibigan, at
Thank you mga kagawad, pasensya na. Kap, salamat ha.
napakinggan natin ang pag-usap ni Mayor Vico Sotto at isa sa mga o dalawang engineer nitong St. Gerald Building na ito palang St. Gerald Building na nakikita natin, ayan ay wala palang permit sa city government at meron pa yan doon sa katabi sa bandang kanto naman itong kalsada na ito, wala rin na permit. At itong isang malaking building na ito, pakita ko sa inyo, ang permit pala nito ay fourth floor lang. Ano, pang-apat na palapag lang, pero naging limang palapag itong building na ito. Ito yun na kino-question nga ni Mayor Vico Sotto at inaalam talaga bakit nagkaganon. Okay mga kaibigan, at hanggang dito na lang itong live video natin. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin dito sa Pasig News Update.